Dito naman tayo sa may Pasong Putik, no? Update M R T seven. Itong uh, lugar na to guys. So ikot tayo, may activity sila dito ngayon. Yan, meron silang uh, boom. <clears throat> Boom truck. Ayan guys, oh, na nakaharap diyan sa yung kulay green. So tatawid tayo. Tatawid tayo guys. Ayan na ang ulan. Tawid tayo, tawid tayo. Ayan yung ano nila dito sa area na to guys. Ayan, oh. Meron silang activity. Kaya lang umuulan na guys. Sisilong muna tayo. Ayan, hanggang doon guys, meron na silang ginagawang ah, uh, ayan guys, meron na sila ditong uh, natapos na activity. Hanggang doon yan guys, ayan oh. Yan kasi dinaan yan sa loob ng uh, La Mesa Dam. Hanggang doon sa dulo. Na hindi na natin makita kasi nga meron ng ano, ayan oh. Yan yung activity nila dito sa area na to guys. So medyo ma ulan kasi. Ayan, nataas yung uh, boom truck guys dito sa lugar na to. Maulan, so umuulan kaya hindi tayo masyadong dumikit sa kanila. Ayan oh. Bumaba yung boom truck dito sa lugar na to guys. Ayan ang activity nila ngayon guys dito. Hindi natin alam kung ano yung uh, tinatanggal nila dito sa lugar na to. So dito baba tayong konti, no, nawala yung ulan. <clears throat> Nawala yung ulan. Ayan guys, oh. Ayan yung activity nila dito ngayon. Hindi natin alam kung ano yung uh, bubuhatin nila sa lugar na to. Ayan yung activity nila dito guys. Ayan. Yung activity nila dito. Hanggang doon yan sa dulo yun.
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po. Ayan. Hindi natin alam kung ano yung activity nila dito guys sa area na to. So dalawa na yung uh, concrete ano rito. <clears throat> Concrete uh, beam ng sa taas ay nakataas na ayan, no, sa lugar na ito. So, wala, umuulan kasi kaya nagbabaan yung mga workers. Ayan, dito sa lugar. So lakad tayo doon guys, papunta tayo doon sa area na yun para makita natin yung lugar. <clears throat> Ayan, may mga workers, nagtigil kasi ang ulan kaya <clears throat> may mga workers dito guys, ayan sa gilid. Ayan. So yun, maraming maraming salamat po. Ayan, may mga poste naman panibago dito sa lugar na tinatayo nila, na kinukumpuni. Dito yan sa may Pasong Putik. No, yung activity nila dito guys. Ayan, doon sa kabila, yun na naman yung mga poste na heavy na poste na kulay kwadrado. <clears throat> Yung malalaking poste. So ayan guys, yan yung area nila. Ayan, sa kabila, lalaki ng poste. Hanggang doon sa lugar, ayan. Ayan guys, may mga workers na gumagawa dyan ngayon. Ayan, oh. Ayan yung activity nila. Kahit umuulan, no, tuloy-tuloy yung uh, kanilang uh, trabaho. So maghahanap tayo ng masisilungan dito guys. <laughs> Malakas na talaga ang ulan, no? At uh, tayo ay naglalakad lang. Mababasa po yung ating uh, cellphone. Kaya maghanap tayo ng masisilungan dito. Kahit sa uh, puno, no? At mababasa talaga tayo. Dito tayo sa lugar na to guys. Walang uh, tubig. Para makita rin natin yung activity doon sa medyo kalayuan guys. Ayun sa area na yun. Doon. <clears throat> Ayan yung uh, mga activity nila sa area. Zoom lang natin konti guys. May mga concrete barrier sa kabila.
Ayan. Maraming maraming salamat po at naabutan natin yung activity nila kahit papano. So dito, palabas na tayo ng uh, Commonwealth guys. Dito tayo sa may Pasong Putik, no? Yung kabila po kasi niyan, Greater na yan eh, Barangay Greater. Yung area na yan hanggang dun sa may uh, uh, S M Fairview. No, ayan yung mga post dito na additional na nakatayo na anla, ang lalaki guys. Ayan mga kwadrado na poste. Dalawang klaseng poste kasi yung kinakabit nila dito guys. Isang bilog at isang uh, kwadrado. Ayan, may mga materialis din dyan guys, ng mga bakal na nakakabit sa area. Ayan, mga nandyan. So dito may mga, ayan, mga activities sila dito guys. Tapos may mga additional pang mga hukay. Itong nasa likod ng mga yero na to guys. Ayan, hukay yan, wala pang uh, poste. At dito naman sa kaliwa natin mga materyales. Ayan, mga materyales yan guys. Ayan, mga baka, mga bakal. Ayan, oh. Mga bakal yan na gagamitin sa poste. No? Doon naman mga hukay, yung katulad ng may mga bako na nakatambay, may mga hukay doon na tatayuan pa rin ang poste. Yan ang sa likod ng mga yero na yan. May mga naghuhukay dyan kanina. Umulan kasi kaya tumigil muna sila guys. Kaya maraming maraming salamat. Dito putol pa rin yung mga poste rito hanggang doon sa kabila. Ayan. Yan, sa lugar na yan guys. Ayan. Hanggang doon sa dulo, sa pinanggalingan natin kanina. So, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa sumusuporta sa ating YouTube channel. Dito, tambakan naman nila ng mga, ayan, may mga hukay pa rin guys. Ayan. Mga additional na poste na ubod ng lalaki guys, kasi nga talaga mga heavy yung tatayo nila dyan at idadaan nila dyan na M R T, no? Hindi ganun basta-basta yung mga M R T na ikakarga dyan guys. Katulad yan sa taas. So ito, putol pa rin yan pagdating dito sa may footbridge. So ito yung last month na tinayo nilang poste guys. Yan, naabutan natin yan na yung bakal pa lang yung nilalagay dyan at nabuhusan na rin. <clears throat> So, dito na tayo. Palabas na tayo ng Commonwealth. Ng uh, five kilometers pa siguro mula dito sa nilalakaran natin. Commonwealth na guys. So, yun yung lalakadin natin pa palabas ng uh, Commonwealth, no? Na S M Novaliches yung uh, dadaanan natin dito guys. <clears throat> Yan, putol-putol pa yung ano dito, yung uh, release ng uh, tren dito sa lugar na to guys. Nasilong lang tayo kasi umambon, baka magkasakit tayo, no? Kaya maraming maraming salamat po sa inyo sa sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel, no? Huwag niyo nang kalimutan mag-subscribe, like and share. Paki-share na rin po pagka nagustuhan niyo yung aking video. Paki-like pag hindi masyado. At nat pag natuwa naman kayo, paki-subscribe na rin para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na video patungkol sa M R T seven. Ayan guys. <clears throat> Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Ayan, tayo ay magbabay na. Babay na. Dito tayo guys banda. Yan, kung gusto niyo mamili ng mga sasakyan Hyundai, dito lang yan sa may uh, Barangay Pasong Putik. Ang area na yan. So thank you very much.